So hello mga kabalogs! Shout out sa mga viewers natin dyan. Ayan, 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 napakalakas ng buhos ng ulan mga gar. Ano na to? Napakadulas na naman ng daanan natin ngayon mga gar. Ingat-ingat ang lahat na mga viewers natin and sa lahat ng mga taga uh, Pasay City and Quezon City and Makati City. Shout out po sa inyo dyan. Ayan, ayan, napakalakas talaga mga lodi, bumuhos biglaan mga lodi, diba? So zero visibility ang ating daanan mga guys, kaya yung wiper natin napakalakas ng ulan mga gar. Ayan, ayan, ayan mga gar. So okay lang yan basta sa tamang tao ka madulas, wag lang sa maling tao mga gar, diba? Pag malakas yung ulan, diba? So ingat-ingat lagi lahat ng mga O F W natin, sa lahat ng mga solid viewers natin, diba? So napakalakas ng ulan mga gar dito sa Maynila namin. Ano na naman ang nangyari? Napakalakas. Uy, ang bilis ng Subaru mga lodi. Ayun oh, naputi. So uh, chill uh, driving lang tayo mga gar. Ayan, so uh, dahan-dahan lang tayo, mekos-mekos lang tayo rito. Ayan, ayan, ayan mga gar. Napakalakas ng ulan. Buti na lang nakapauwi na tayo. Ayun oh. Diba? So safe driving na naman tayo and safe travel na naman. So thank you, thank you Lord sa paggabay sa ating biyahe lagi. So thank you sa lahat ng mga viewers natin. Pa-like, pa-comment, pa-support naman ang ating uh, videos, diba? And pa-follow naman niyo si Vilo Vlogs in the house from Bicol. Sa lahat ng mga Bicolano, ng mga Uragon, ng mga Gwapuhunon, Magayunon, shout out po sa inyo dyan. Sa lahat ng mga taga Luzon, Visayas, Mindanao, shout out, shout out sa inyo dyan. Sa mga Ilonggo, sa mga Bisaya, sa mga Waray, shout out sa inyo. Sa mga Ilocano, mga Bicolano, shout out, shout out mga padi, mga madi. Ah, 'di ba? So ingat-ingat lagi ang mga viewers natin. Ayan, makikita nyo naman yung logo natin, Vilo Vlogs. So pa-follow nyo naman. So balik agad sa inyo yan mga guys. So uh, ganun tayo kalupit. So yun lang naman, ingat kayo lagi sa lahat ng mga viewers natin, lahat ng mga solid supporters natin. Ingat kayo lagi guys. So thank you and God bless sa lahat ng mga solid supporters natin, ng mga nagla-like, nag-share, nagko-comments. Ingat ang lahat. So laging mag-ingat gawa nung malakas ang ulan. So